Ayan. Magluluto tayo ulit ng carbonara. Pinakuluan ko na yung noodles. Ayan. Sa kumukulong init tubig na may isang kutsaritang asin at isang kutsarang mantika. Ayan na po. Paluto na yung noodles. Hmm. Bago ko <clears throat> hugasan ng malamig na tubig. Tapos igigisa ko na yung sibuyas, bawang, bacon, century na hot and spicy, mushroom. Pinaka-sauce niya is Alaska Evap at saka Nestle Cream Purpose. So, ayan na po. Aanuhan ko na ng tubig para lumamig ng konti at isasala ko na. Ayan. Ayan na ang noodles. Nahalbos ko na. Magisa naman ako ng sibuyas tsaka bawang. Ayan na ang bacon. Ginisa ko muna bago ang mga sibuyas at bawang. Pag ito'y nag ano na, brown na, hahaunin ko na ito bago dito ko din igisa yung sibuyas tsaka bawang. Yan. Kalahating four hundred grams na noodles na pang spaghetti at saka one fourth na <clears throat> tawag nito bacon, dalawang latang century hot tuna, at saka Alaska Evap panlaki, at saka isang Nestle cream, saka isang mushroom, mushroom, yan. Cubes na pork, tapos pamintang pino, bitsin, asin, yan na. So, ito na si century tuna, yan na. Susunod ko naman si bacon, bago yung mushroom at saka Nestle cream at Alaska Evap. Yan lang, simple lang magawa ng macaroni. Ay, macaroni. Tawag nito.
Carbonara. Yan lang ang aking panglahok sa aking recipe na ito. Pangalawang luto ko ito ngayon ng uh, pang-agahan ni Bunso. Kasi ito uli ang request niya at saka si nanay. Ay hihingi daw uli si nanay. Ayan ang hatiran ni Bruno bago sunduin si Bunso. Ayan, madaling araw pa nagluto na. Ayan. Tapos ilagay na natin si bacon. Hmm. Ayan. Para sa haluin. So, nailagay na natin si bacon. Ito naman si mushroom. Ayan na. Ihahalo na natin. Bago yung Nestle cream at saka Alaska Evap. Hmm, Nestle cream all purpose. Ayan. Hindi na ito kailangang asinan. Bitsin na lang. May cubes na din ito at saka pamintang pinong-pino. So, ayan na. Kaya ibubuhos na natin yung Alaska Evap bago yadyaran din ng keso pagkatapos ng Nestle cream. Yan, isang buong malaki ito. Hmm. Yan. Natira ko kahapon sa sopas. Idadagdag ko na lang itong konti na ito. Yan. Para lalong maging creamy. Hmm. Yan. Pag nakakulo to na isang beses, yung Nestle cream purpose naman, tapos yayadyaran ko ng Eden cheese. So, ayan na. Ngayon, ay ibubuhos na natin yung Nestle cream. Kasi kumulo na, ayan na. Hmm. Kailangan simutin natin. Kasi sayang. Hmm. Ayan. Tapos, hahaluin. Bago yayadyaran ng keso. Hmm. Ayan. Tapos, yadyad ng keso, ilagay si spaghetti noodles. Ayan.
So, ayan na. Ayan, pinatay ko muna ang apoy at niyadyaran ko na ang keso. Kasi walang maghahawak ng cellphone. Ihalo ko na si keso. Hmm. May bitsin na rin to. Yan. Ito na yun. Hmm. Yan ang pinakasauce ng carbonara. Maya-mayang konti, ilalagay ko na si noodles. Hmm. Yan. Ilalagay na natin si noodles. Yan. Ihahalo ko na dito sa sauce. Para tipid sa sauce. Pwede namang hindi ihalo. Kaya lang ihalo ko na lahat para makakain ng aking mother at pamangkin na hatiran ni Bronaldinho. Pagdating niya, galing magsundo. Kaya kaalis lang niya nagsundo kay Bunso. Yan na. Hmm. Hahalo ko na siya ngayon. Diba? Eh, parang pain-in lang ang apoy. Yan. Hmm. Ihalo na natin. Sakto na ang lasa. Hindi na ako naglagay ng asin kasi may pork cube na. Tapos, ang century malasa na. Ang bacon malasa na rin. Tapos yung noodles, nilagyan ko ng kunting asin. So, para hindi siya maalat kasi may keso na rin to. Yan na siya. Hmm. Simpleng almusal namin. Hmm. At request din to ni mother pag nagluto daw uli ako, bigyan ko daw siya, patiran ko daw kay Naldi kasi malayo-layo din ang pamasahe. Kung mag-tricycle is fifteen pesos bawat isang tao. Pag espesyal, anim ang laman, fifteen, fifteen, thirty, sixty, ninety pesos pag espesyal kasi anim ang tao ng tricycle. So may motor naman si Bruno, imumotor na lang niya para makakain din ng almusal ang matanda. Pagdating, aga pa naman, five thirty pa lang. Parating na yun sila ni Bunso, five thirty na umaga. Nagluto ako alas kwatro. Yan. Okay na. Hmm, yummy na to. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber at saka viewers. Pasensya na po kayo kasi talagang wala pa po kami internet. Halos isang buwan na nagdesisyon na ang aking anak na ipaputol na lang at magpakabit kami sa iba. Kasi lagi ang sabi may outrage, outrage. Tapos wala naman, hindi naman ginagawa. Kaya magpakabit na lang kami ng iba. Yan. Salamat po. God bless po. Good morning po sa ating lahat sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibang bansa. Bye. Love you. Miss you.
Yan ang aking carbonara.
Umagang ito, naampun po sa inyong pag-iingat. Maraming maraming pong salamat, Diyos po sa lahat ng ito. Sa pangalan ng ng anak na si Hesus Kristo, kasama ng Espiritu Santo, mag